Nakikita niyo po ngayon sa screen portion ng kalsada na bakbak at uh, open ang kanyang pinailing siguro yan. Tapos nakalabas na yung mga kable.
Mhm.
Nakikita ninyo na merong safety cone. Okay? Pero hindi yung construction company ang naglagay niyan.
Hindi.
Actually, si tatay na, nung pagkatapos niyang madapa, duguan na siya. Tay, uh, saan po kayo galing nito at uh, sa- kayo naglalakad dun sa lugar na yan?
Galing po ako ng bahay kasi papasok ako ng trabaho.
Mm-hmm. Trabaho? Okay. Mm-mm.
Yun po,
Sakayan ba yan dyan, ng area na yan?
opo, yung sinasakyan niyang galing, yung mga galing Sucat, tapos galing ng, oh, galing ng mga Pasapote, doon lumiliko.
Okay. Mm-mm. Parang kanto eh, no? May pakanto. Sa pote. Oo. Oo.
Ngayon, pag eh, yung mga galing, ano, galing ng Muntinlupa, papunta kang Zapote, doon ka sasakay.
Mm-mm. So, madalas kayo. I mean, yan talaga ang ginagamit ninyong ano.
O yun, yun talaga ang daanan.
Sa pagdaan ninyo dyan, ah, ah, maayos naman sana yung kalsada. Tapos, bigla na lang, may ano na, ina, ano na.
May drainage. Opo. Binakbak na.
Ayun na, opo.
<laughs> Ito naman tayo.
Hinu, hinuhukay na po.
Hinuhukay na. Mary Joy, nung naaksidente ang papa mo, nalaman niyo ba kaagad?
Opo, kasi po bale po pumunta pa po yung papa ko sa ano, trabaho nila para po mag-report.
Pumasok ka pa! Duguan ka na eh.
Opo, kasi
Opo.
Okay.
po nag-report po ako sa ano ko, foreman po.
Okay. So, gaano kalayo yung lugar na sumakay ka pa?
Malayo po kasi ano yan. Opo.
So, <laughs> ibig sabihin, duguan.
Boundary ng kuan Las Piñas yan at saka Alabang.
Duguan na po.
Okay. Kasi very bloody ang face, ha?
Hmm, may sugat pa po ako dito.
Ah, uh, Ma'am Arlene, good afternoon. Ma'am, matanong lang namin, ano po ba itong ini-excavate doon? Bakit po uh, sira yung karsada?
Ah, bali po sila po, nung narespondehan namin, ah, gumagawa po sila ng drainage, inaayos po nila yung kanilang site.
Drainage po ito.
Opo.
Okay. Uh, project po ng ano ito?
Yes po. Project this ng J C M Kabat Construction.
Nakausap niyo na ba yung construction company? Nag-reach out na ba kayo sa kanila or nag-reach out ba sila sa inyo?
Bale ano po, ang ginawa po kasi nung kapatid ko, pumunta po kasi siya talaga dun ng ano, kasama po yung papa ko kasi ayaw po nilang asikasuhin nung araw na yun mismo.
Mm-hmm. Mm.
Tapos ayaw po ayaw po nung, um, engineer tsaka po nung hindi ko po alam kung
Ayaw ng? Sinong ayaw?
Foreman po, foreman.
foreman po yung ano opo, kasi pinaalis po dun yung papa ko, eh.
Foreman. Okay.
Tapos dumiretso na lang po siya dun sa barangay at yung barangay po talaga yung dali-daling nag-rescue.
Naku, naku.
Sa kalsada siya nadapa. Nung nadapa po siya, bumagsak po siya doon sa ginagawa naming drainage po.
Ah, okay. So kayo yung naguhukay?
Nagbabakbak pa lang po kami nung araw na yon.
Okay. So kayo yung nagbabakbak, doon siya nadapa sa may area na binakbak, tama?
Wala pa po kaming hinuhukay. Hindi po siya doon nadapa. Doon po siya sa kalsada nadapa. Tapos bumagsak po siya doon sa area na ginagawa namin.
Oo nga. So nadapa siya dahil nga <laughs> may bakbak yung kalsada na natapilok siya
Binabakbak.
Hindi po, hindi po.
doon. Who said? Sino nagsabi na doon?
Ma'am Mary Joy.
Dali, umiinit ang ulo ko eh. Umiinit ang ulo. Nandun ka ba? Kasi kami, may witness kami kung ano nangyari, saan nangyari, at paano nahulog si tatay.
Putol.
Now you're telling me, maghuhugas kayo ng kamay na hindi within the perimeter area ng paghuhukay ninyo yung pagkabagsak ni tatay? Is that what you are saying, Christopher?
Yan, putol-putol po.
Ay, puto, buti na lang putol-putol para hindi mo naririnig yung init ng ulo ko. Hindi kayo pwedeng maghugas kamay. Eh, mismo na nga yung tao ninyo doon ang nagsabi, ano pangalan, sinong ano, yung lead, ano?
Ma'am, ma'am, muna yung ma'am,
Si ano po, si Sir um, Alan Fernandez po yung nagpabarikada pa po doon yung barangay.
And Alan Fernandez is already with the barangay, di ba?
Opo.
Oh, barangay po.
Oh. Barangay official na nga yung nagsabi na mali yung ginawa ninyo or kulang yung ginawa ninyo, Christopher.
Kahit po yung police po na tumulong po talaga sa amin,
ah, ma'am.
Oh.
sinabi po nila na mali
Yes, ma'am.
Kahit yung pulis na tumulong sila sa kanila, sinasabi na.
talaga yun.
At una-una, bago pa yung mga tumulong sa kanya, yung mga tao ninyo hindi tumulong kay tatay. Pinaalis pa siya doon. Walang tumulong sa J P M.
Ay, hindi ko po, hindi ko, hindi ko po masasagot yan sa ngayon, ma'am, kasi
Sinabi ko po doon, pag uh, alis ko, sabi ko, ayaw ninyo akong tulungan, o di, pipicturan ko muna to bago ako umalis.
Mm.
Pupunta ko ng barangay para matulungan nila ako.
Sus Mariosep, number one rule yun eh, in case of an accident.
Hmm.
Dapat yung kusa ba, hindi man sila involved dun sa, pero natural ano, di ba, ng tao na tumulong.
Yung natural response po.
Tama po.
Eh, umiinit ang ulo ko dito kay Christopher, magdadahilan pa eh. Uh, number one, uh, the safety officer, it's your responsibility na bigyan ng uh, sufficient na briefing ang mga tao na nagtatrabaho doon para alam nila kung ang gagawin in case of an emergency.
Yun.
Obviously, wala.
Miss Mary Joy, hindi po namin sa kanya yung breakdown ng fifty-five thousand.
Ano yung fifty-five thousand na yun?
Ma'am, kasi po, ganito po yun, ma'am.
Mm.
Ang sinabi po kasi namin sa kanila talaga, samahan po kami doon sa ano, yung kapatid ko na po mismo nagsabi, na samahan po yung magulang ko tsaka po yung kapatid ko doon sa ospital para sila po yung gumastos at magbayad doon.
Mm. Mm. Doon sa ospital. Mm. Okay. Mm-mm.
Ang nangyari po, umabot po kami ng forty-four thousand seven hundred plus.
Dahil?
Dahil po doon sa med-, ano, medical expenses po namin at yung bayad.
Dahil naka-emergency.
Opo, dahil po sa,
Saang emergency, saang ospital ba ito dinala si tatay mo?
sa ano po, sa Asian Hospital po.
O kasi yun yung pinakamalapit.
Opo, at saka sinabi din po ng kapatid ko sa kanya na dadalhin namin to sa Asian Hospital kasi hindi po pwede dahil nga po, syempre, yung hindi naman po sa pag-aano, 'di ba?
Oo, da- daming dugo eh. Ang daming dugo eh.
Opo.
Pagka duguan, di ba?
Ta- natatakot din po.
Okay, so all you have to do is give the ano, ibigay lang naman yung breakdown, di ba?
Hindi po, iniwanan po yung magulang ko po doon, pati po yung kapatid ko doon sa ano. Kasi ang nangyari po, sa, nagpaalam lang po sa amin yung cadet Jansen Alipio. Nakakain lang daw po. Tapos hindi
Tao nila
Wala na, hindi na bumalik.
na po, opo, tao po nila, hindi po bumalik.
yon. Mm-mm.
Ang buong akala po namin, babalikan po para sagutin na po nila yung expenses doon. At ang nangyari, opo, hindi po nila sinagot.
Mm, yun lang naman ang hinihingi, di ba? Mm-mm.
Ang ginawa po namin, gumawa po kami ng paraan. Nilakad po namin doon sa ano na lang po ng H M O na lang po ng papa ko, tsaka yung sa PhilHealth na lang po para lang po mawala po yung, yung gastos ba namin.
Pero may danyos pa rin dapat.
Opo, yun nga po yung sinasabi ko kay sir,
Yes, ma'am. Hello, ma'am.
Ay,
Hello,
kaya nga po
Diyos ko, Christopher.
ma'am. Pwede po
ang sinabi ko fifty-five
Alam mo, Christopher, kung,
magsalita, ma'am?
thousand na lang.
alam mo, Christopher, kung inayos ninyo ito, hindi ito aabot sa ganito eh.
Ma'am, magsalita, ma'am?
Kasi kung inano nila ako, inasikaso nila ako, pero wala.
Ma'am, pwede po ba magsalita, ma'am? Magsalita? Ma'am, magsalita?
Siguro kung namatay ako doon, baka inano.
Ayun na nga. O, nakapag-usap na ba kayo after?
Ang nangyari po, pinilit pa po sila nung ano, nung butihin naming police officer doon sa barangay para lang po mag-usap kami.
Mm-mm. Okay.
Bali yung napilit po doon is yung si Engineer
Mm-mm.
Mm.
Mervin Tabinga, tsaka po si
Siya yung project engineer siguro.
Mm.
Opo, tsaka si Romar Bernardino po yung purchasing officer.
Ang sabi po niya, ma'am, yung forty-four thousand, bill daw po sa ospital.
Okay.
Kaya daw po, twenty-nine thousand daw po doon, binayaran ni MaxiCare.
Okay.
sixteen thousand ni PhilHealth.
Okay.
Tapos daw, yung ten thousand daw po para sa absent ni Tatay Pedro.
Ay, sir, wala po akong sinasabing ten thousand. Kahit na mag-ano po, may recorder po kami ng call natin, pero hindi na lang po.
Ah, ma'am, ma'am, pwede po pong tapusin lang yung, ma'am, pwede ko pong tapusin lang yung kwento ko po para fair naman po.
Okay, sige. So ano ang nakarating sa inyo, Christopher, na hinihingi?
Ah. Ah, so yun nga po, at twenty-nine, sixteen, tsaka twenty, basta total po ng fifty-five.
Okay.
Okay.
So ang gusto ninyong bayaran, ayaw bayaran?
So, tapos ang kinakomplain po namin, bakit po namin kailangan bayaran si PhilHealth, eh binayaran na ni gobyerno. Tapos po yung insurance po kasi, binayaran yung insurance MaxiCare yun.
Oh. Okay.
So ang tinatry po kasi namin, ipasok sa insurance po, may construction insurance din po yan.
Iniwanan nga po.
O sige, eh, kung filean kayo ng kaso ng damages, mga one hundred thousand for damages.
Insurance
Kasuhan na lang natin to.
sa area namin. So, ma'am, bakit parang
Opo. Ikaso na lang natin to. Ang sinasabi ni Christopher kasi is bayad kasi kayo ng MaxiCare, ng PhilHealth, ng ano.
PhilHealth.
So, ima-minus nila yon.
Mm.
Tama rin naman yon na ima-minus. Pero pwede rin kasi kayo na magkaso for damages. So, iba pang usapan yon. Ang sinasabi ni J P M Cavat Construction, kung ano lang yung binayaran ninyo, yun lang ang babayaran nila. 'Di ba?
Mm.
hindi po naman. Hindi naman po yung ganun, ma'am.
Ah, hindi naman? Ah, sige. So ano, ano pala ang gusto ninyong ibigay na tulong, Christopher, if ever?
Hindi, ah, hindi naman pa. Kasi po, um, dun po sa breakdown, ang, naba, ang pagkakaintindi po na ni Romar sa usapan nila ni Ma'am Mary Joy, eh ten thousand yung sinisingil niya sa absent ng tatay.
Mm-hmm. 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 Ang nakarating sa inyo, ang gusto nilang hingin is
Yung, actually po, fifty-five yung buo po.
yung fifty-five, okay?
Yung, yung twenty-nine si MaxiCare, sixteen si PhilHealth, tsaka yung ten K po sa tatay niya.
Tapos, so magkano lahat?
Nasa fifty-five po yun, ma'am.
Yung buong yon, fifty-five. Okay. Ano naman ang handa ninyo na bayaran lang or ibigay, Christopher?
Po. Kasi po, ang sinasabi nga po namin, Bayad na po si MaxiCare tsaka si PhilHealth, binayaran na po ni gobyerno. Po niya sinisingil sa amin. Yun lang po yung tinatanong namin kay Ma'am Mary Joy po.
Okay.
Kasi po in-explain ko na po talaga siya kay Sir Romar Bernardino na dapat hindi na po namin to nagamit sana.
Mm-hmm. Nagamit sana. Oo.
Kasi po, kung nandun na sila nung araw na yon at hindi kami iniwan, eh di sana dun pa lang po mismo na, na-charge na sa kanila.
Oo. Yes. Yes. Doon naka-charge sa kanila. Yes.
Pero iniwan kami.
Kasi, oo. Kasi Christopher, pag ginamit mo kasi yung sa MaxiCare, meron kasi tayong tinatawag na yung maximum nila na makukuha for the year.
Usage.
So parang ang nangyari, kung sakaling kakailanganin nila yung amount na yon, hindi na nila makukuha, hindi na nila magagamit yung benefit dahil nagamit na.
Yes, ma'am.
Yung sa PhilHealth naman, okay, understandable.
Yes, ma'am.
Ah, kung magkano yung sinagot ni PhilHealth, sige, pwedeng i-minus yun. Pero naintindihan mo, Christopher, na yung kung hindi nila nagamit sana, yung health benefit nila, that could have been used para sa in just in case, no? I- Kumbaga, hindi sana naka-charge sa kanila.
Eh kung ibayad po natin na lang kay MaxiCare, ma'am. Ibayad ko po ulit kay MaxiCare.
Pero naintindihan mo ibig ko sabihin? Eh, The ano eh, okay.
Ah, yes, ma'am. Yes, ma'am.
So, ito ngayon, uh, if i-minus mo lahat yan, okay, there is still the fact of damages. Okay? Because there was negligence eh. Kaya kung aabot sa ganun at kung hindi kayo magkakaayusan, then kakasuhan kayo. And then we will report you also to the P C A B. Uh, we will report you, of course, to the company that uh, contracted your services. Uh, we will follow due process, Christopher. Huwag kang mag-alala. But as it stands, kung sana hindi na umabot doon. Yun lang naman eh. Son kaloka.
Actually, ma'am, okay naman kami mag mag-nego sa kanya. Kaya nga po nag-uusap sila ni Romar eh.
There you go. Ay, yan ang pinakamaano, yan ang pinakamaganda kong narinig ngayon.
Kaya lang, i- uh, okay po, ma'am.
Okay. Sige. Ganito, Christopher, huwag kang mag-alala. Mamamagitan ang uh, Wanted sa Radyo para magkaayusan kayo. Pero Christopher, yun lang, bring back to your um, principal siguro that willing naman na mag-usap.
Yes, ma'am.
Okay? Willing naman makipag-usap.
Yes, ma'am.
Huwag nating pangunahan ng ano, ng uh, pagdadahilan at saka pangunahan ng ano kasi unang-una may mali talaga dun sa dun pa lang sa walang tumulong.
Yes, ma'am.
Kaysa inyo nangyari ang aksidente o hindi, 'di ba? Parang uh, pag nandun, paalalahanan natin ng mga tao natin na safety comes first at kung meron silang mamatyagan na may nangyari, uh, ano, uh, tulong, tulong muna. Okay? Si Joy, anong gusto mong sabihin?
Opo, yung um, gusto ko, yun po yung kay Sir, um, yung police officer po na si Sir Montero po.
Oo.
Sobrang salamat po talaga, sir.
Yun.
Kasi talagang nirescue niyo po kami talaga doon kasi hindi po talaga lumalabas yung engineer. Kung hindi po talaga inikutan or pumunta po doon si Sir Alan Fernandez, yung team leader po ng Barangay Alabang.
Mm-mm. Ah, may engineer doon. Sino engineer?
Opo.
Doon, nandun.
Si Marvin, ano po, Tabinga po.
O, yun pala eh.
Ayaw pong lumabas.
<chuckles> Mano ba naman?
Dun sa ano.
Yun yun po yung nag nag pinagdidiinan niya po na hindi niya li
Oo. Na hindi ka
Hindi kani opo.
oo.
naaksidente doon sa ano.
Oo.
Sa site daw po nila.
Oo.
Mm.
Sa, kasi nga, ang site nila is kung saan yung hukay lang dapat. Eh,
Opo.
Mm.
pero bin-, binakbak yung itong area na ito eh. Tapos na-expose yung mga kable eh.
Yun nga po.
Opo, at saka dapat mayroon dun talaga nagbabantay na
Yung mga bakal nga po.
Yes.
bawal dito.
At alam ni Tatay Pedro yan dahil nasa construction din siya.
Mm. Oo.
Opo.
Yon.
Safety talaga, safety first.
Oo. Safety talaga. Okay?
Tayo po ay makikipag-coordinate kay Sir Christopher and maraming maraming salamat din po dahil hindi nila tinurn down yung tawag natin at uh, actually
Wag lang yung PhilHealth, ma'am.
Mm-mm.
nakipag-coordinate po sa ating mga researcher dyan. At uh, Sir Christopher, kami po ay umaasa na after nitong program ay makikipag-coordinate pa rin kayo sa amin at makaharap natin to si Tatay Pedro at si Mary Joy.
Yes.
And
Yan.
Salamat po.
maraming
Thank Okay?
Thank you po.
salamat din po, ma'am and sir, i-coordinate natin sa kabila.
Salamat po, attorney.